Magandang umaga. Ako si Dr. Sham Kumar, Senior Consultant ENT Head and Neck Surgeon dito sa Apollo Main Hospital, Chennai. Ngayon, narito ako upang pag-usapan ang isang paksa na malapit sa aking puso. Ito ay ang cochlear implant. Ang cochlear implant ay tinatawag din naming parang bionic ear. Ito ay isang kondisyon, ginagamit ito sa isang napaka huling yugto ng kondisyon pagdating sa pandinig. Nakakakita kami ng maraming bata o matatanda na may matinding pagkawala ng pandinig kung saan kahit panlabas na hearing aid ay hindi na gumagana. Kaya sa ganitong desperadong sitwasyon, lalo na sa bata kung saan maaaring maapektuhan ang pag-unlad ng pagsasalita at wika at maaaring masama ang epekto sa kanilang buhay, ang cochlear implant ay tunay na makakapagbago ng buhay ng pasyente. Sa matatanda, tinitingnan natin ang mga senior citizen o iba pang tao na sa kung anong dahilan ay nawala ng pandinig, halimbawa dahil sa meningitis, head injury o iba pang dahilan. Kaya kapag nagkaroon sila ng ganitong uri ng pagkawala ng pandinig, ang kailangan gawin sa maraming pagkakataon ay, sa panahon ngayon, sa maraming corporate hospital o malalaking ospital, isinasagawa ang newborn hearing screening upang suriin ang pandinig ng bata agad pagkapanganak. Kaya napakahalaga nito. Maraming paraan para gawin ito. Gumagawa kami ng pagsusuring tinatawag na OAE. Mayroon pagsusuring tinatawag na BERA. Ano man ang pagsusuring ginagawa, una tinitingnan kung ang bata ay pumasa o bumagsak sa pagsusuring iyon. Kung sakaling bumagsak ang bata sa pagsusuri, kailangan nating magsagawa ng reassessment. Minsan may mga risk factor na kailangan nating bantayan, lalo na ang pagiging premature, mababang timbang sa kapanganakan, kung may matagal na paninilaw ng balat, jaundice, pagkatapos ipanganak, o kung nagkaroon ng exchange transfusion, o kung ginamitan ng light therapy o phototherapy para sa jaundice, at kung ang bata ay naalagaan sa NICU. Lahat ng ito ay mga risk factor na maaaring magdulot ng pagkawala ng pandinig ng bata. At kung may kasaysayan ng pagkawala ng pandinig sa pamilya, kailangan ding isagawa ang ganitong uri ng hearing screening. Kapag naisagawa ang hearing screening at bumagsak ang bata, ginagawa ang reassessment, maaaring matapos ng 3 o 6 na buwan at masusing pagsusuri ng pandinig. Kung paulit-ulit bumabagsak ang bata sa lahat ng pagsusuri, tinitingnan kung bakit nagkaroon ng pagkawala ng pandinig. Isa sa mga paraan ng pagsusuri ay ang pagtingin sa estruktura ng panloob na tainga, ugat ng pandinig at utak. Kaugnay nito, nagsasagawa ng CT scan at MRI scan upang makita ang mga problemang may kinalaman sa estruktura. Kaya kung wala namang ibang issue at nakita natin na naroon naman ang mga estruktura ngunit hindi lang sila gumagana ng maayos, at sa pamamagitan ng iba't ibang audiological tests ay napagpapasyahan natin na maaring makatulong ang cochlear implant sa bata. Maaring gawin ito sa mas maagang yugto, lalo na kung malalim ang pagkawala ng pandinig ng bata. Sa mga matatanda, tulad ng nabanggit ko, kapag nakita nating may ganitong uri ng pagkawala ng pandinig at nais nating i-rehabilitate sila, isa sa mga dahilan ay mapanatili ang kanilang kognisyon, maiwasan ang demensya at iba pang problema. Sa panahon ngayon, marami tayong nakikitang senior citizen na nag-iisa sa bahay o wala nang nag-aalaga sa kanila.
Kaya mahalaga ang kanilang pangangailangan sa kamalayan sa tunog at sa sarili at kailangan nilang makipag-ugnayan sa mga tao sa paligid tulad ng kapitbahay, kasambahay o iba pa. Kung wala ito, maaaring malagay sa panganib ang kanilang kaligtasan.